Hanggang 50 pesos ang ibinagsak ng presyo ng galunggong kasabay ng Kwaresma. Posibleng masundan pa raw yan pero hindi na ganoon kalaki ang bawas. Lalo't inaasahan ang pagtaas ng demand habang papalapit ang Semana Santa. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Iwas muna sa karne ang maraming Katoliko ngayong Kwaresma. Kaya bukod sa gulay, marami ang bumibili ng isda. Good news naman dahil bumaba ang presyo ng ilang isda sa pamilihan. Ang galunggong hanggang 50 pesos ng mas mura. Kaya nasa 280 pesos na lang ang pinakamahal na presyo. Pero mahal pa rin daw yan ayon sa ilang mamimili.
Kasi hindi po namin kaya ng ganyan na kamahal. Galunggong 200 plus na. Okay lang mga 150, ganun. Okay na yun kung halimbawa mahal. Pero kung sa 200 plus na, parang mahirap na rin. Tulad sa akin, naglalako lang ng pagkain.
Kalahati lang yung binili ko kasi kailangan pagkasyahin yung budget.
Pero ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, baka mapako na talaga sa 200 pesos ang pinakamurang galunggong. Malabo raw na maibaba pa dyan ang presyo, lalo't kung may dagdag gasto sa produksyon. Idagdag pa dyan ang pagtaas ng demand habang papalapit ang mahal na araw.
Kailangan din kasi nating ikonsidera na hindi lang naman doon sa supply yung factor minsan pagbababa ng presyo, no? May mga contributory factor din like yung fuel na kapag tumataas, may epekto talaga ito sa presyo ng mga bilihin. At isa itong sitwasyon, no? Isa itong sitwasyon na limitado ang kontrol ng pamahalaan.
Pero hindi naman daw magiging problema ang supply ng galunggong, lalo't pinayagan na ulit ang panghuhuli nito matapos ang ilang buwang pagpapatupad ng closed fishing season. Bukod sa galunggong, posibleng magmura rin daw ang ibang isda tulad ng tilapia at bangus. Malapit na kasi ang peak o kasagsagan ng panghuhuli ng isda. Pagdating naman ng Marso, nakikita rin ang pagbaba ng presyo ng bigas. 2 hanggang 4 na piso kada kilo ang posibleng bagsak presyo. Mula yan sa 49 hanggang 56 pesos na presyuhan sa palengke sa Metro Manila ngayon. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, dahil yan sa pagdami ng ani. Mura rin ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado dulot ng paghina ng demand. Ayon sa Department of Agriculture, gumagawa na sila ng paraan para paramihin pa lalo ang supply at tuloy-tuloy na makapagtanim sa gitna ng El Nino. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.